Ito mga kapatid, may estudyanteng namatay at tatlong sugatan sa Rambulan sa Caloocan City. Noong panahon ko rin, nung high school ako, uso yan eh. Lalo na sa public schools. Abang-abang ang kaso, kailangan mong maging, kailangan mo ipagtanggol yung sarili mo. So ako dati, may naging classmate ako sa law school na teacher. Dinidiscuss ko sa kanyang pilit yung bullying. Siyempre takot din sila eh. Baka nga naman masaksak sila. Pero dapat, paaralan may ginagawa rito. Unang-una, hindi dapat pinapayagan na nagbibitbit ng mga patalim yung mga kabataan. Oo, na may isang namatay, tsaka tatlo na sugatan. Oh, ang tatapang, ang tatapang ng mga kabataan, di ba?
Parang wala na silang kinabukasan.
Ayun, sabi nga ng nanay ko, parang walang kinabukasan, hindi sila takot makulong para lang sa hilaw na tapang. Alam nyo, dapat may ginagawa yung gobyerno rito. Dapat may ginagawa yung gobyerno rito. Kasi ang kabataan, pag-asa ng bayan eh. Kaso, nung panahon namin, may mga ganggang eh. May mga gang. Lalo ta- yung mga nag-aaral, meron silang tropa ng mga hindi nag-aaral, ng mga nasa gang, tapos abang-abang, gano'n.
Oh, akin na yung kay ano.
Dapat mabago na to. Dapat mabago na yung ganyang asal. Dapat may gawin dyan ng authorities. Isa pa, dapat siguro yung R A ninety-three forty-four ba yun? Dapat baguhin. Dapat gumawa ng kulungan para sa mga bata. As in, ikulong sila. Lalo na yung mga batang kriminal. Kriminal. <laughs> Kriminal. Dapat i-detain sila at makaranas sila ng buhay preso talaga. Pero may sarili sila dapat facility. Para matuto. Hindi yung makakasaksak ka tapos nakawala ka lang. Katarantaduhan yun. Oh, meron pa nga ng re-rape, ng papatay ng mga kabataan. Di ba? Eh ako lang dito lang, may mga nagwawala-wala na mga menor de edad, mga seventeen, sixteen. Gusto ko ng bangasan eh, kaya lang, di ba? Kung uunda, inundayan ako na saksak dito ilang beses na mga nagrarambol na mga Muslim tsaka mga menor de edad na C I C L eh. Children in Conflict with the Law. Tumakas sa kanilang facilities. Mamato ng sasakyan. O yung sa Maynila, yung mga nambabato o nang, nang nagnanakaw. Tang ina, dapat ikulong yan. Hindi binibaby ang kabataan na ganyan. Kailangan silang matutong madisiplina.
Dapat may gawin ng pagbabago dyan. It's about time, putang ina, tagal-tagal na. Tsaka ako naman sa mga kabataan, ang suggestion ko sa inyo, kung matapang kayo, daanin nyo sa tama. Kung ayaw nyo na mag-aral, magboxing kayo. Baka karangalan pa kayo ng Pilipinas. O gusto nyo ng sapakan, magboxing kayo. Tingnan natin kung di kayo matuto ng disiplina doon. Tingnan natin kung di kayo paggugulpihin doon. Matuto kayo ng sports. Matuto kayo ng disiplina, hindi yung naghahanap kayo ng tapang, mananakit kayo ng iba. Ang babata nyo pa, tapos pag kayo naman yung binatukan, sinungalngal kayo ng adult, nagrereklamo kayo, di ba? Mga duwag, duwag kayo. Kung talaga matapang ka, ginagamit mo yung tapang mo sa tama, hindi ka nananakit ng ibang tao. Mananaksak ka eh, para kang kahihiyang ka sa bakla, nanaksak ka eh. Yung gobyerno dapat may gawin na kayo dito, tagal na ng ganyan. Ay, putang ina nyo.